Bakit laging galit ang mga Koreano? O sadyang malakas lang ang boses nila? Napansin mo ba to sa mga Koreano? Parang laging galit, pero teka lang, baka hindi sila galit. Baka sadyang malakas lang talaga boses nila. Noong una akong tumambay kasama yung Korean friends ko, akala ko may away na. Sabi ko, "Uy, chill ka lang bro, walang giyera dito." Pero ang sagot niya, "Ah, hindi ako galit, nag-uusap lang kami." In Korea, raising your voice doesn't always mean you're angry. Sometimes it just shows excitement or passion. Parang nagsasabi lang ng, "Gusto ko ng samgyupsal." Pero feeling mo sinisigawan ka na. Kaya next time na makarinig ka ng Koreano na parang sumisigaw habang nagsasalita, huwag ka muna matakot. Hindi ka niya inaaway. Baka masaya lang siya o gutom. So remember, malakas boses, galit agad. Kultura lang yan, bes. Like and follow kung na-experience mo na rin to. At kung may Korean friend ka, itag mo na rin siya. BakitLagingGalitAngKoreano at 3 KoreanCulture at 3 NotGalitJustKorean.